Hello and what's up mga kalapatids. Grabe ang init dito sa taas mga kalapatids. Bali, yun nga, magpapakain na tayo kasi tapos na tayo maglinis ng kulungan nila mga kalapatids. Pati yung ating bubungan nalinis na rin natin. At the same time mga kalapatids, tayo paligo ng ating mga alagang kalapate mga kalapatids. Tapos tatanggalin na natin yung kanilang tubigan. At sobrang init dito sa bubong mga kalapatids. Grabe. Grabe ang init. Walang kahangin-hangin. So yun nga, yun, nalinis na natin yung kanilang kulungan. So goods na goods na yan. Ang gagawin na lang natin, palitan yung kanilang tubig. Kasi kanina pantanghali yan. Tapos yung ating ipakakainin na rin natin. Wala tayong ibang ipakakain sa kanila kundi El Campeon, Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra 3000 mga kalapatids. Yun yun, sa pool na yun. Yun ang ating mabisang pagkain para sa ibon <laughs> natin mga kalapatids. Simula't simula na yun. Simula nung nilabas ang El Campeon, yun na. Yun na ang ating ibinigay. Wala nang iba. At ito, yung ating mga alagang kalapate. So bale, itong dalawa, yan, susunod na breeding. Itong dalawa, tsaka ito, itong apat na, ayun, dalawang pares na yan. Yan yung ating pagpaparisin. Tapos, bale, ito, inbreed na to kasi mag-ama to. Mag-ama. Yung ina nito, ay out na natin. So ito na lang tinira ko. Kasi maganda, naglalabas kasi ito ng magagandang, ano eh, middle distance eh. Tapos ito, nasubukan ko na last year. Naglabas ng speed bird. Kaso nga lang, eh, hindi umabot ng last lap kasi sumalpok. Sumalpok o na falcon kasi dumating dito, wakwak yung kilikili. So hindi na rin dumating dito, eh, yung anak nito ay hindi ko na nagamot dahil nung pagkakita ko sa kanya, maya-maya nawala na. So nagpo-produce sila ng magandang lahi. Dito naman sa ating Alphonse at Janssen, cross sa ano, Alphonse natin. Yan. Magandang lahi ito kasi consistent yung uwi nila. Consistent talaga, hindi ka bibitawan. Although medyo may kabagalan pero umuuwi talaga sila. Kahit na medyo delay, eh, umuuwi. Talagang hindi ka susukuan yan sa pag-uwi. At ganoon din dito sa ating Janssen. Ito pure Janssen natin. Yan, Janssen. Tsaka ito Vandenbroek. Talagang hindi sila sumusuko. Yung speed tsaka consistent ng pag-uwi. Talagang hindi ko mabitawan mga kalapatids. Ganon din dito mga kalapatids. Ito, Janssen. Purong Janssen to mga kalapatids. Yan. Lahat yan, Janssen. Ito, anak nito mga kalapatids. Iisa ang mata niyan at tsaka ilong, tsaka tindig at pangangatawan. Kulay lang ang pinagkaiba. Kasi ito, Janssen cross sa Vandenbroek. Yan yung magulang niya, yan dalawa. Tapos pinares ko dito sa Janssen natin. Yan, na anak din ito dun sa ano niya, sa kapatid niya na purong Janssen din. So yan, pinagsama ko na kasi wala na tayong ibang breeder, puro Janssen na lang natitira sa atin. Vandenbroek, Alphonse, yun na lang.
Tapos yung inbrick natin, yung German inbrick natin nasa kabila. So hindi naman natin yun magagamit pa. Kasi hindi naman tayo magkakarera sa susunod eh. Magbi-breed lang tayo tapos i-out. Eh, ito yung pinaka-common na hinahanap sa atin ng mga buyer natin mga kalapatids. Dito naman tayo mga kalapatids ito. Vandenbroek yan oh. Ganda ng mata niya no. Ganda naman oh. Personal ring ang nilagay natin. Tapos yun yung Janssen yun oh. Yan yung Janssen na puro natin mga kalapatids. Tapos ito yung ating ano, Van de Merwe, ayan oh. Nag-iisa na yan mga kalapatids. So i-out ko na din. Nag-iisa na yan dito sa loob ko. Pero meron pa yung ano, lahi dun sa kabilang kulungan natin mga kalapatids, isang kabarkada natin na pinaghabalinan ko ng mga ibang ibon natin mga kalapatids, sa ibang pang lahi na naririto sa atin, eh, meron din sa kanya. At eto rin yung dalawang inakay natin mga kalapatids, eh, no? Pag-out na natin yan mga kalapatids. So kailangan natin mag-out kasi kailangan natin mag-breed ulit sa susunod para di yan mga kalapatids, para sa kulungan na to. Yan, so dito na nga tapos ang video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Lae Nation Vlogs mga kalapatids. Bye bye!